Ayan na sila, ayan na sila.
Ano yung aso?
Asan ba? Kuya, saan?
What's up, GT Squad?
What's up, GT Squad?
So for today's video, nakaisip kami ng mini prank lang naman. Kasi, kaila mami.
Kanino?
<laughs> Kasi naiwan kami dalawa dito sa bahay.
<laughs>
So, wala kaming naisipang pagtripan kundi...
Yung mga wala dito.
Yes!
Dito kami ngayon sa bahay kasi bawal kami umalis. Bakit? Dahil kailangan namin bantayan to.
Oo.
Diba sila dapat yung nagbabantay sa bahay? Pero bakit sila yung binabantayan? <laughs>
Oo, so nakaisip tayo ng prank dito. So, hello. Hello. So, nakaisip tayo ng prank dito sa maliit na to. Tago natin. Kasi siya yung pinaka... Ay, ang gulo ng buhok ko. Kasi siya yung pinaka-favorite dito eh. <laughs> Siyempre, lahat naman tayo, diba? Gigil na gigil, love na love yung mga baby dogs natin.
Actually, di naman siya prank na prank. Pero gusto lang natin makuha yung reaction na maiinis sila dahil, or lalo na si Mami kasi parang tinouch namin tong baby niya, no?
Oo. Baby niya to eh. So, ang gagawin natin kasi itatago natin siya. Kasi unang pagpasok lagi ni Mami, unang nahanap talaga ito eh, si Boogie. Pauwi na daw sila. So, kailangan natin bilisan na yung setup. So, dito natin siya ilalagay sa bed niya. Yan. Tapos, saan kaya natin siya tatago, Gab?
Taas na lang.
Taas na lang. Taas! Huwag naman sa taas.
Alam naman namin hindi maniniwala yun, syempre, na nawawala o kung ano man.
Oo.
Pero parang medyo iaano lang <laughs> natin ng onte. Kukulitin lang natin sila ganun.
Oo, kasi
Wala kami magawa eh. <laughs> Come here, Boogie. Come here, come here, come here. Bakit muna tayo?
You are my honey bun sugar plum.
Dito ka na muna. Hello. Wait for us, okay? Wait for kuya, ha? Wait for mommy. Love you.
Few moments later.
ayan na sila, ayan na sila.
Hello.
Kita na pauwi na, ba't hindi ka bumababa?
Tinext mo ko?
Si Jel.
Ha?
Jel.
I'm here.
Sa taas.
Halika na, tinan mo. Akin na daw yung Christmas ni Gabi kasi tagal niya eh.
Kakain tayo ngayon?
Merienda to.
Ay, yung ito?
Kumusta naman, ma'am?
Ewan ko, ba't di niyo kami binuksan? May message ko kayo.
Ano yung aso?
Sakit.
Dahil ngayon yan, kinalmot na. Tapos iniwanan niyo. Kaya iniwan si Ngingi.
Ha?
Iniwan niyo.
Singingi?
Asan ba?
Diba ito?
Saan siya?
Grabe talaga yan. Wala sa nagbibili.
Kuya, saan? Gab, ano yun?
<laughs> Ewan ko kung ano singing. Pero sinabi ko kasi kanina sa call.
Ay!
Ano na?
Mami!
Asan na?
Asan? Wala sa taas.
Kinalmot siya, nandyan yan.
Di ba sinama ni Daddy sa work?
Di ba sinama ni Daddy sa work?
Akin na yung
Sabi ko sa inyo guys, hahanapin talaga yan. Hey baby. Wait, no. Don't. Ayan guys, sobrang excited na siya kasi narinig na niya si Mami. Love na love na ito si Mami.
Naman eh.
Mami, oh,
<laughs> Wala mga singingi.
Uy, ang init dun sa taas. Tinext ko si Kiel, no? Naiyak-yak.
Ah! Ha?
Mami, andito!
<laughs> Di lumalabas baby yan eh.
Palabas na yung tsura.
Marunong makinig yan eh. Di siya lumabas?
Palabas na yung tsura. Sa taas, dito. May higaan.
Naiyak-yak. Kasi kailan akyat ka?
Sakit na.
Kailan naakyat yan?
Kanina ba?
Kanina pa siya nasa taas?
Oh, tell me the truth.
No, tell me the truth.
This is my baby.
Kasi parang wala ka. Tell me the truth. Ano sinabi mo?
<laughs> Wala lang.
Tago mo si Kike.
Pero <laughs> hindi ako nagtago kayo niya.
No, sabi mo sa akin. Sabi mo. Ano yan, naka-vlog?
<laughs> Tell me the truth.
Grabe ka, Brody.
<laughs>
Disappointed na yung ina.
Eh, sabi namin sa inyo, eh, ayaw niyang.
Ma'am.
<laughs>